Hello, what's up mga boss? At isang magandang araw na naman pong muli sa ating lahat. At ganun po man, welcome pong muli dito sa aking YouTube channel, Ricklorns T V. Tayo pong muli ay nandito para sa isa na namang panibagong video. At dito sa video na to ay ibahagi ko sa inyo yung tungkol sa glow plugs wiring diagram. So ayan po, pero bago yan mga boss, ah, nais ko lang sabihin sa inyo na kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel at di pa nakapag-subscribe, please paki-subscribe na at pakipindot na rin yung notification bell button para naman sa ganun ay notified or updated kayo sa mga bago kong upload na mga video. So ayan po, tara, sabay-sabay nating tunghayan at panoorin itong video na to. Pasok mga kaibigan! Okay mga boss, tara samahan niyo ako at panoorin itong isa na namang panibagong video na aking ibahagi sa inyo. At dito ay ating pag-usapan yung tungkol sa glow plugs wiring diagram. So ayan po ating makikita, ito yung buong glow plugs wiring diagram na aking ginawa. Sana mapanood nyo ng buo hanggang dulo tong video na to at kahit papano dito magkaroon tayo ng konting kaalaman or idea kung paano natin ikonekta yung wiring sa bawat component na kasama dito sa buong wiring diagram. So ayan po, para sa ating kaalaman ay itong glow plugs ay ito yung para sa diesel engine. Ang diesel engine kasi mga boss ay yung makina niya, kinakailangan mo nang painitin bago siya mag-start. Hindi siya katulad ng gasoline engine na once i-turn on natin yung ignition switch sa start position, pagka walang problema yung makina or sa starting position ay agad-agad andar na yung makina. Pero dito sa diesel engine, iba siya. Uh, kaya siya mayroong heater system or heater plug dahil nga kinakailangan mo nang painitin yung makina bago siya mag-start. So ito yung konting kaalaman na binahagi ko sa inyo tungkol sa diesel engine. So ayan, ngayon yung wiring connection, at dito sa ginawa ko ay mayroon tayong battery, ignition switch, fuse para sa push button switch. So ito yung push button switch naman. Then mayroon pa tayong isang fuse para naman to sa heater relay. At ito naman yung heater relay. Then mayroon din akong uh, sinama ditong heater indicator. Tapos nandito yung heater glow plugs. So mayroon tayong apat na heater plugs. Isa, dalawa, tatlo, apat. So ayan, ito yung mga component na kasama dito sa buong glow plugs wiring diagram. At ngayon ating isa-isahin yung wiring connection. Explain ko sa inyo isa-isa kung paano. So ayan, una ay dito sa battery. So ito yung negative terminal, ito yung positive terminal. Itong negative terminal ay always naman yang makakabit sa body ground. Tapos yung ating positive terminal ay dito natin kukunin yung power supply at yung wiring connection naman yan, kinabit natin dito sa input nitong ignition switch. So ayan. Tapos yung output nitong ignition switch ay kinabit din natin dito sa input nitong fuse para sa push button. Then yung output nitong fuse na to ay kinabit naman natin dito sa input ng push button switch. Tapos yung output ng push button switch, ayan, ay kinabit naman natin papunta dito sa heater relay, sa isang terminal ng heater relay. Tapos naka-splice tayo dito at kinabit naman natin dito sa positive side nitong heater indicator. So ayan. Then um, dito naman naka-splice tayo dito at kinabit natin sa input nitong fuse na para sa heater relay. Tapos yung output nitong fuse na to ay kinabit natin dito sa isang terminal din ng heater relay. So ayan. Then itong terminal na to ay ito yung para sa ground. So ayan, nakakabit yan dito sa body. Ito yung symbol ng body. Tapos itong ating heater indicator, yung negative side naman nito ay nakakabit yan dito sa body ground naman, kasama nitong body ground sa heater relay. So ayan. Tapos yung para sa glow plugs, uh, yung wiring connection niyan ay manggagaling yan dito sa heater relay. Ito yung output ng heater relay at makakabit yan dito sa apat na heater glow plugs. So ayan, isang wiring connection lang yang para sa heater glow plug. Then itong heater plugs sa actual na makina, yung body niyan ay automatic ng makaground. Uh, dito sa ating ginawa, dahil wiring diagram to, uh, pinakita ko lang sa inyo na mayroon siyang symbol na ground. So ayan. So ayan po, ito yung buong glow plugs wiring diagram. At ngayon ating aalamin kung papaano siya uh, gumana. So galing dito sa ating ignition switch, pag turn on natin ng ignition switch, hindi pa rin kaagad gagana tong ating glow plugs, hindi pa siya iinit dahil mayroon pa siyang push button switch. So pag turn on natin ng ignition switch, dadaloy yung kuryente dito papunta sa fuse, uh, dadaloy din dito sa input ng push button switch. Ngayon pagka i-switch on natin tong push button switch, magkakaroon na ng contact tong switch na to at dadaloy na yung kuryente dito sa heater relay. Since meron na siyang ground at meron na siyang power supply dito manggagaling sa battery, so magkakaroon na ng contact tong terminal dito at saka yung dito at dadaloy na yung kuryente papunta dito sa glow plugs. So dahil naka-ground na yan, ito dulo ng heater plugs ay magbabaga na yan. Tapos yung heater indicator naman, gagana din yan. So once na magbaga na yan, mayroon ang relay, mayroon niyang timer na automatic namang mag-off to. So pag nag-off na yan, ibig sabihin mainit na tong glow plugs. So ready na siyang umandar. So ayan po, ito yung mga konting kaalaman ko na ibinahagi sa inyo tungkol dito sa glow plugs wiring diagram. So ayan po, sana inyong magustuhan itong isa na namang video or kunting kaalaman aking ibinahagi sa inyo. Kung sakali man inyong nagustuhan, isang thumbs up ulit ang aking kailangan galing sa inyo. So maraming salamat ulit sa inyong panonood at hanggang sa muli, hanggang sa sunod pang mga video, sana patuloy nyo pa rin akong suportahan at panoorin ang lahat ng video na aking magagawa. So bye-bye, uh, see you sa sunod pang mga video tutorial. God bless sa ating lahat. Bye-bye!